Katabi po ni Michelle dito, Miss Glaiza de Castro. Miss Glaiza, kakarating mo lang kanina. Kani-kanina lang, no?
Kani-kanina lang, pero na-brief naman ako. At sa mga kapuso po natin na nakatutok ngayon, ito po ay hindi lang call for donations, kundi kung meron man po kayong mga kailangan pong i-rescue, I know yung mga ibang kapuso natin at kababayan natin ay stuck at hindi makaalis. So pwede nyo rin po kaming tawagan kung kailangan nyo po ng tulong.
Glaiza, ikaw, tinitignan mo yung listahan ngayon. Ano yung mga nakikita mo dyan? Marami na bang nag-donate ngayong araw?
So far, marami-rami na rin at ang telethon ay hanggang 5:30, tama po ba? So sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, pwede naman pong i-stretch din para po mas marami pa po kaming ma-accommodate. So kung na-stuck po kayo, sabihan na lang po kami, tawag po kayo, yung mga numbers po ay naka-flash po sa screen.
Thank you so much, Glaiza.